Baha, baha diri karon, baha diri, Davao, baha sa Manila, baha sa laing lugar. Karon mga panahon makulbaan nako kay ang gobyerno may na lang naa dira si Senator Marcoleta, may na lang naa tay mga ahensya sa gobyerno na ginapangutana asa din adto ni mga flood control project. Nahimo na kunsa ba sa tong kanta ni Cup of Joe, Multo, mga ghost project na tanan ba? Sa una, ginakahambog nila 5,500 ka flood control project na human anang admin. Ang sunod na pod, naala na dira. Na overwhelm lang. Karon wa raman di ay. <laughs> Kada na yung nga na iso, kada na naatay makita na dili tama gibuhat sa gobyerno, buhaton na pod na nila, pangitao na pod mig mali. Kato mga sabungero, itudlo na pod balik sa amuha. Ko.
Alam mo, iba talaga ang puso ng isang Duterte. Naalala ko na isa sa speech ng ating minamahal na VP Inday Sara na talagang kahit saan, bitbit niya ang mga aral na ibinibigay sa kanya ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Yes, alam mo Giselle, hindi lahat ay nabigyan ng pagkakataon na makasama si Tatay Digong halos araw-araw. Ngunit gayon pa man ay iba pa rin ang koneksyon niya sa ating lahat.
That's so true.
Yes.
Which makes me wonder, paano na lang kaya si Tatay Digong magmahal sa kanyang mga kaibigan at pamilya, hindi ba? Kaya naman para bigyan tayo ng pasilip sa buhay ni Tatay Digong bilang isang kaibigan at kapamilya, let us all watch this.
Watch this.
Sa bawat laban, ikaw ang nauna. Tinig mo'y sigaw ng masa. Ngayon ikaw ay hinahatulan ng dayuhang walang alam. Sino ba ang nagmalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap. Pilipinas ay lumuluha, hustisya ang sigaw ng madla. Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong puso ang kasama. Ang bayang minahal mo ng tapat, hindi kailanman.
Manlilimot sa iyong hirap.
May kwento ang ating VP Inday Sara na naman.
Anong kwento niya?
Sabi niya, nung bata-bata pa siya, ang style ni Tatay Digong para mag-aral siya, sabi niya, kapag hindi kita papansinin, kapag you will not matter to me kapag hindi ka maging isang abogado, <laughs> diba?
Isang abogado. Yeah, I know that, I know that.
So, nag-aral ng husto ang ating VP Inday Sara. Siyempre, gusto niya mag-matter siya. Diba?
True.
Ayaw niya maging, ano lang, deadma si Tatay Digong. So, nag-aral siya.
Oo.
Tapos, ang nangyari, mas mataas pa ang score ni VP Inday Sara sa bar exam kay Tatay Digong.
Kay tatay. <laughs>
Pero dahil doon, nag-matter. So, ibang level ang pag-aano eh, di ba?
Correct. Oo.
Pagdidisiplina ng ating Tatay Digong.
Ako din, meron din akong chika.
Oo.
First time. Kasi nung nag-perform pa ako noon sa comedy bar, nanonood sa akin si Tatay Digong. Kasi that's why I'm very, very like close with the Duterte family.
Oo.
And kaibigan ko din, of course, the father of our acting Vice Mayor, Rigo Duterte, si Congressman Pulong. And of course, to our PPP representative, ayan, si Sir Brian Lim. Ayan, so nung 90s pa, pagpunta ko ng Davao. So that's why I became very close with them.
That's why. Alam mo, I am so honored to be part of this program, to be chosen as the host. At lahat po ng mga tao sa Facebook, let's all comment a prayer, ha? This time around.
Yes, oo.
We are live sa Facebook. Mag-comment po tayo ng isang dasal. Kaya siguro ngayon, sabay-sabay tayong magdasal.
True.
Let's close our eyes right now and feel the presence of the Lord Almighty. Panginoon, alagaan niyo po ang kalusugan ng aming Tatay Digong. At alam po namin na makakauwi siya dito sa Pilipinas ng maayos at matiwasay. And this we pray in the mighty name of the Lord Almighty.
Amen.
Amen. Ayan.
Amen. Amen and amen.
Oo. Kaya dapat lang isigaw natin, Free Duterte now!
Duterte na!
Free Duterte now!
Duterte! Free Duterte now!
Free Duterte now! Free Duterte now!
Free Duterte now!
Nakaka-overwhelm. Alam niyo po, Lord, alam namin na hindi kayo magpapaulan. <laughs> Amen!
Correct, yes.
Yan. Kanina umuulan. Tapos nagdasal kami. Sabi ko, Lord, no weapon formed against us shall prosper.
Yes.
Hindi uulan. Kung uulan man, bago mag-rally.
Yes, bago mag-rally. Oo.
Diba? Bago doon sa ating peace rally. Uulan. So umulan na. Kaya lahat tayo sisigaw ng hindi na uulan!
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 Ayan.
Yeah.
<laughs> Alam mo, kanina kinakwento mo yung sa 90s, no?
Grabe na to.
Ako rin. Tamang-tama Kadayawan Festival noon.
Sure, yeah.
So, hype yun ang karir ko. So, nung lumabas ako, nagsisigawan yung mga tao, tapos yung mga lalaki nag-aakyatan sa stage. Gustong hipuin yung...
Siyempre naman, sa ganda mo ba naman yan? Siyempre, aakyatin ka ng mga lalaki.
Gusto...
Ako kung hindi kagandahan, inaakyat din eh. Inaakyat bahay.
So, nung ano... <laughs> So, 90s pa to, no? So, itong mga lalaki, gusto nilang hipuin yung legs ko, diba?
Oh, oo naman. Ang ganda-ganda ng legs mo eh.
Aba, si tatay lumabas, sabi niya, pag hindi kayo magtarong, sabi niya, di mo magtarong, hindi ko pakakantahin si Giselle.
Oh.
Bumaba lahat ng tao, nagtarong lagi, oy.
Oh. Oo.
Talagang nakikinig lahat sa ating Pangulo, disiplina.
Mm. Disiplina yan. Disiplina. Oo.
Kaya naman, nung siya ay naging presidente, di ba?
Disiplina ng ama.
Walang drug addict. Kahit sa Metro Manila, sobrang safe kahit saan ka maglakad, kahit madilim, dahil lahat takot, di ba?
True. I know. True. Eh ngayon, ang tanong, eh ngayon, ano na ngayon?
<laughs>
Ha? Ano na ngayon?
Talaga kaya nga, inaantay ko na ang 2028.
I know.
<laughs>
I can't wait, no? I can't wait. At
I can't wait. Oo.
gusto ko talaga makita kung ano magiging reaction nila pagdating ng 2028.
So kinakailangan po talaga natin ang ating mga dasal para protektahan po hindi lang ang ating Pangulong Duterte, kundi ang ating minamahal na VP Inday Sara at lahat ng mga anak.
True.
Diba? Si Vice Mayor Baste, si Vice Mayor Rigo Duterte at lahat ng mga Duterte siblings.
True. Yes. True.
Kulong, si Congressman Pulong Duterte.
Pulong. Yes. It is my pleasure to introduce to you, of course, Davao City 2nd District Congressman.
Yes.
Let's give a round of applause for Congressman Omar Vincent Duterte.
Palakpakan po natin, mga kaibigan.
Yeah!
Pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Ay, dagana dahil ninyo diri eh. May gabi ninyo ang tanan. Na naman, gikan naman diri. So, no? Si atong incumbent Vice Mayor, si Rodrigo Duterte. Nakitaan ba ninyo siya ganiya? Minaw ba mo? Dul-dul ra ba mignaw?
Ay, sakto-sakto lang. Dami murag template, ginasundog lang ba? Kita ako lang template, medyo dagko-dagko lang akong template. Ambot nga, no? Hilig kay ko na diri, pagkaon, nami man ko ng pagkaon diri sa Davao, tama ba? Pagkaon ba? Lasa kay, mga, unsa naman ang istorya ni, pagkaon naman eh. Ang ako lang, usbon lang yun ako ang gingon niya ganiya na salamat, salamat kay ko sa inyo kay grabe gyud ninyo kalab atong ilandong mayor si President Rodrigo Roa Duterte. Thank you kayo na nagapadayon mo pakampo siya unta. September naman gyud next month. Ala ka gakusog ng hangin. Mahalata na tong template. <laughs> Gakusog. <laughs> So gani, next month September na unta na next month kay mga tuman may pohon kung matagaan may oras sa ICC, mga tumighig na dito karon akong amahan si BP Sara, akong auntie si Kitty, naa sila tanan dito karon. Kami moapas mi, ako kami sa akong igsuon. Unta matagaan mig oras, pakita na ako ni siya kung basing masingit na ako kung cellphone. Kung dili, i-print na lang na ako ni, nagpa-picture man ko sa crowd diri karon na lo, kinahulat na gid kani nila tanan. Tama ba? Gusto na gid ninyo muuli na siya. Ay ako maingon karon na basta aning panahon no, napansin mo, grabe baha, baha diri karon, baha diri Davao, baha sa Manila, baha sa laing lugar. Karon mga panahon makulbaan nako kay ang gobyerno may na lang naa dira si Senator Marcoleta, may na lang natay mga ahensya sa gobyerno na ginapangutana asa din adto ni mga flood control project. Nahimo na kunsa ba sa tong kanta ni Cup of Joe, Multo, nga ghost project na tanan ba? Sa una, ginakahambog nila 5,500 ka flood control project na human aning admin. Ang sunod na pod, naala na dira. Na overwhelm lang. Karon wa raman di ay. <laughs> Maski wa man di na human, <laughs> maski isa. Karon makaingon pa ta. Nasuko na ko. Mawala na <laughs> yung tubaga. Pero di, sige lang. Ngano makulbaan ko? Kada na yung nga na iso, kada na naatay makita na dili tama gibuhat sa gobyerno, buhaton na pod na nila, pangitao na pod migmali. Kato mga sabungero, itudlo na pod balik sa amuha. Ko, unsa na pod sunod ani nila? Si kadugayan, di nami moadto mig Hague, di nami paulion, na nabuwang na. Layo-layo ba ang lakaw ato, mainda pikas kanto. Mao na, mosalamat na lang kita karon kay gina-question na ang gobyerno. Di ta mo sugot na kanang ani lang, wala inyo normal, dili ni tama. Hello. Dapat mamalit tag bagong microphone. Doon siguro ko diri siguro. Hinay man ang Bluetooth.
Dire. Ay, di, okay ra, di okay. Ano, malit na tag bagong microphone. Paspas kayo ang action sa aning gobyerno ani. Dili bitaw. <laughs> Dapat na dita mo sugot nga nilang dapat naay accountability. Samot na kung ang ginapagstoryahan ani ang bilyon, dili gyud bilyon, ang trillions na kwarta sa bayan. Inyo ang kwarta, tuwang kwarta. Ang Davao, mao man ang pinakadagko nakadawat sa atong tax return man na karon, di ba? Kabalo mo ana? Sa tibuok Pilipinas, 10 billion ang Davao. Kay ngano, kita pinakatarong na taxpayer sa tibuok Pilipinas. Palakpakan ninyo inyong mga sarili. Ana ta ka responsibilidad. Ay, responsibilidad. Ana ta ka responsible na mga tao. Kita ang second cleanest. Kita pa ang second cleanest ni sa Southeast Asia, ha? Kita pa gyud ang second, dili. Fourth safest sa Southeast Asia. Kita pa tarong mo bayad og buwis. Karon dapat kita gyud dapat ang number one masuko kay ngano? Kita naging number one nagabayad og buwis na syudad. Wa pa ta kabalo asa gaadto ang kwarta. Nawa na nagabaha man gani dira karon, baha ba na? Oh, baha man gani na dira ron, no? Padulongay na dire. Sa Manila karon baha. Ambot asa pa'y lugar sa Pilipinas ba? Sigurado daghan kay na. Kay wala na namulto na ghost project. Mao na palakpakan po nato ato mga sa to sila Duterte na senators kay sila gagugod ana karon. Palakpakan, palakpak pod mo, grabe mo. Makitaan po na nila, ginabidyo ba mo, makitaan na nila. Lamaba na si Sen Marcoleta, sila man ang grabe mo gukod. Ang second po, ani, unta mahatag na gyud tong interim release ni PRRD. At least lang man, kung naa lang man sa duolan diri sa Davao, makaadto-adto punta siya. Pero ang tinuod lang no, unta muli na siya diri sa Davao, no? Tamo, balik na sa pagkamayor ba, mao man gyud atong gusto tanan. So, ang ako na lang, di na ni hanyo, kay kabalo ko, maski hanyoon ako dili, buhaton gyapon ninyo. So ako na lang, padayon na lang tag pagampo, padayon na lang tag hulat kay PRRD. Pero tanaw na ako, hapit na gyud ni. Hapit na sa muli. Gamay antos na lang gyud ni. Tama ba? Padayon ba ta? I-free PRRD na. Daghan kayong salamat sa inyo ang tanan. Gikan sa kuha, gikan sa muang pamilya, gikan kay VP Sara, murag ambot kung padulong na si Mayor Baste karon, siguro basin nara sila dira sa roller coaster, nagulat na mahuman ako. <laughs> Daghan pod salamat gikan sa akong papa, of course, akong igsoon, wala mi nag-abot. Ambot, nagdali-dali siguro to. Salamat pod gikan siya. Daghan kayong salamat sa inyo ang tanan. Thank you.
Pilipinas.